Hi, mga kaibigan! Welcome back to my YouTube channel. Today, pag-uusapan natin ang madalas hindi na pag-uusapan. Ito ay ang depression. Ano nga ba ang mga sintomas nito? At paano natin malalaman kung tayo o ang mahal natin sa buhay ay dumaranas na pala nito? Tara, alamin natin. So ito ang mga sintomas ng depression. Una, pagbabago sa appetite or either wala kang ganang kumain o sobra kang kumain. So ang depression ay pwedeng magdulot ng kawalan ng gana sa pagkain o sobrang pagkain bilang coping mechanism. Yun pala yun. So iba-iba ang epekto nito sa bawat. Pangalawa, pagbabago sa tulog o sobra o kulang. Minsan, hindi ka makatulog dahil sa bigat ng iyong iniisip. Totoo ba yan? Minsan naman, gusto mo lang talagang matulog ng matulog para takasan ang realidad. Parehong senyales ng depression. Pangatlo, kaibigan, ay laging pagod kahit walang ginagawa. So, pakiramdam mo ay drained ka palagi. Parang wala kang lakas para kumilos kahit simpleng bagay lang. Ito ay dulot ng imbalance sa brain chemicals na konektado sa energy level. Ang pang-apat naman ay malungkot or empty ang pakiramdam araw-araw. Hindi lang ito malungkot ka lang, no? Hindi lang malungkot ka lang. Ito ay pakiramdam na parang may kulang sa'yo. There's lacking. So, parang wala kang gana sa buhay at kahit anong gawin mo, parang walang saysay. Ang panglima ay nawawala ng gana sa mga dating kinagigiliwan. Kung dati ay enjoy ka sa pagdodrawing, pagkanta, paglalakad, ngayon ay parang wala ka ng ganang gawin yon. Parang wala ng thrill o joy sa mga dating hobby mo. Ang pang-anim, kaibigan, ay ang pakiramdam na walang halaga o guilty ka palagi. Iniisip mo na ikaw ay pabigat, walang silbi, o laging may kasalanan. Kahit maliit na pagkakamali, pinapalaki mo sa isipan mo. Isa itong mabigat na burden emotionally. So yun pala yun. Okay, last but not least. Pangpito, naiisip minsan ang tungkol sa kamatayan o pagpapakamatay. Ito na ang pinakaseryoso sa lahat ng simptomas ng depression, kaibigan. Minsan, hindi mo na lang naiisip na ayoko na.
Ayoko na nito. Kundi lumalalim ito sa pag-iisip ng mga paraan para mawala ka sa mundo. Kung nararanasan mo ito, kaibigan, kailangan mong kausapin agad ang isang professional o taong mapagkakatiwalaan upang ayan ang 7 simptomas ng depression. Salamat sa panonood, kaibigan. Kung may natutunan ka today, please like, share, and subscribe to my YouTube channel and i-hit ang notification bell para updated ka sa susunod na mga videos ko. I-comment mo rin kung may gusto kang topic na i-discuss natin next time. So tandaan, kaibigan, hindi ka nag-iisa. Bye!